Yung Pateros sa atin, hindi, hindi yan Taguig, no?
Hindi po.
Kala ko, Pateros Taguig.
Hindi.
Taga Pateros talaga kayo, madam.
Ano po? Hmm, dati po taga Comembo. Tapos lumipat kami sa Pateros.
Bangon pa yan. Pag ganito yung kadilim, sigurado maghapon yung ulan.
Mm. Gabi pa po yun. Mm.
Okay, sarap ng tulog ko. Hindi ko inalintana yung lamig eh.
Ang lakas ng ulan.
Lugi, lugi ngayon yung mga angkas.
Mm.
Walang gaanong mag-aangkas ngayon dahil sa lakas ng ulan. Wala pa yung mga viewers kong apam.
<chuckles>
So, minsan maraming nanonood din mga apam.
Ay, talaga po.
Kahapon, tinamad ako mag-live.
Galing naman.
Hindi kasi ako napupunta sa ibang lugar. Doon, pala, doon lang kaya hindi ako nagla-live. Pag hindi ako nakakalayo, hindi ako nagla-live kasi nagsasawa na rin sila.
Mm.
Ka, halos kabisado na nila yung lugar eh.
Ah, ang galing naman.
Papunta tayong Pateros. Pa C five tayo. Hirap din mag-live. Yan, C five. Gustong gusto nila yung, yung pag nag-live ka mga ganitong kalsada.
Hmm.
Di ba Buting, dire-diretso tayo sa pinakadulo.
Hindi naman po, sa San Joaquin po. Sa Meralco po. Tapos kakanan.
Eh, yan, ito yung Buting, tinatawag na Buting Taguig. Dating Makati ito. Sumisilip-silip lang eh. Ang oras na kasi, alanganin yung live ko, alas, mag-aalas dos. Dire-diretso lang, no?
Opo, dire-diretso.
Yan, ito yung Buting mga kababayan. Dating Makati, ngayon Taguig na. Bagong lugar. Aga natin napalayo mga kababayan. Dati ito may lugawan tong kanto na to eh. May mga vulcanizing ngayon na wala na, no? Wala talaga kayong probinsya, madam.
Ano?
Po, wala.
Ano?
Kaya sino yung pamilyar dito sa inyo sa Buting? Ito yung Buting ng Taguig. Dating Makati. Papasok kami sa looban, samahan niyo ako sa looban. Kailan yung kalsada sa inyo ate, ang daming masisikip talagang lugar.
Ay, yung dadaanan naman po natin hindi gano'n kasikip yung daanan as in mas ano po siya.
Ayan o, Buting Senior High School. Kalaban mo pa ganitong um- makaihi.
Mm.
Hello. Ah, may biyahe ditong jeep. Biyaheng ano, biyaheng Ayan, ganito rito sa Buting. Boundary ng Pasig to eh, no?
Mm.
Ah, lalagpas tayo dun sa stoplight ate.
Opo.
O dyan yung pinasok kong lugar na ano eh. Delikado daw yung lugar na yun. Gabi, gabi yun nung napuntahan ko, sinabihan ako ng mga tricycle boy dyan. Kaya babalik dito tayo ah. <laughs> Ayan, nasa Pateros na tayo. Pateros na ba ito, te? Hindi pa, no?
Opo, Pateros po.
Yung Pateros, ilang, parang lit-lit lang naman ito, no?
Yeah, maliit lang po talaga siya.
Ilang barangay ba yung Pateros?
Maliit lang po kasi ano lang po, palibot lang siya.
Parang malaki pa yata yung isang barangay sa Caloocan nito eh.
Mm.
Kasi may barangay doon na napakalaki talaga eh. Ayan, ito yung Pateros mga kababayan. Kita nyo yung nasa taas, ayan. Palawaan, Pasig City Hall, Pateros. Yan, ito yung ano, pag medyo ano mga kababayan, matraffic dito dahil puro truck. May mga factory dito.
Diretso lang, madam.
Opo, diretso na po.
Ayan mga kababayan, dito naman tayo itutur ni ate. Lakas naman. Nagulat ako dun. Ano yun, enforcer?
Mm.
Uy, may baha pala dito mga kababayan. Ambon pa lang yan, baha na. Naku, te, pagbalik, ang haba. Ayan, pasikip ng pasikip yung daan dito mga kababayan. Aga, eh, uwian ng mga ah, kinder. Uy, patay tayo dyan. Ang haba ng traffic palabas. Malayo pa ate.
Pa pali Pagkatapos po ng ano, Mercury, ay Mercury ng Meralco ta's kanan.
Nang Asawa nyo ate, taga rito din po.
Po? Hindi, wala po.
Ano na?
Wala po.
Ah, wala, sorry. <laughs> Ayan, dalaga pa pala sakay natin mga kababayan. Ito, baha dito. Oh. Oh. Ang daming lubak. Sino kaya ako kontraktor ng D P W H dito? Malubak dito. Oh, oh baha mga kababayan, Pateros. Hindi pa yan ano yung ulan ha. Hindi pa yung malakas na malakas na ulan. Ayan, tingnan nyo naman yan. Oh, napalaban tayo dito. Oo. Baha na kaagad, oh. Wala pang malakas na ulan yan. five five four two. Ano na ito, nakarating na dito ah. Katabi ko to sa garahe ah. Madilim kasi yung video kaya walang nanonood halos.
Hmm.
Kaya tingnan nyo, ang lalim na ng tubig oh.
Lalim. Malayo ka pa dito ate.
Malapit na po, i-gaganon.
Saan tayo kakanan?
Dito po.
Ay, ayan, papasok na kami sa looban. Uy, ang haba nga. Ayan ang aga dito, ang haba ng traffic sa looban mga kababayan. Kakapagtaka dito, bakit traffic eh looban to? Oh, ang haba. Malayo pa te. Walang labas dito sa kabila ate.
Meron
Saan ang pinakaano ng labas?
Doon sa Pateros ng yung Jollibee.
Na hindi na babalik dito?
Hindi na.
Kasi madugo yung traffic palabas eh, pag bumalik. Ay, itong diretsong kalsada ate.
Yun nga po, papunta sa bayan. Sa Jollibee sa
Ah, dun sa may tulay.
Oo.
Yung karugtong na ng yung palengke ng ano, may Makati na, ay dating Makati.
Oo. Oo, doon yung labas.
Mas maganda yata dito kaysa doon.
Kasi may traffic ngayon, may pasok.
Haba ng traffic din. Kumbaga pag nag-jeep po kayo, doon kayo sumasakay.
Oo, tapos tricycle.
Kaya mga kababayan, ibang ruta ito. Mga kababayan, kaya nagtatanong-tanong tayo. Tapos, patawid ng tulay.
Hindi po.
Ah, yung papunta doon, yung tulay na yan.
Po?
Ayan yung daan na yan.
Hindi po dito. Ay, dito pala, sorry.
Hindi yung papuntang mo. Saan tayo?
Dito.
Kanan. Hindi, yung papuntang Taguig, yan na yun.
Ayan yung Taguig na.
Kakanan ako dyan.
Hmm, Taguig na yan. Pabu- papuntang Vista, Vista Mall.
Tapos itong way na to, ang Tagos,
Dun sa bayan. Pag dinire-diretso mo.
yung dun sa may Jollibee, sinasabi niya.
Mm, Jollibee.
O, di ba, looban na to? Kasama natin dito ngayon si Tata, si Tatanong. Tanong ng tanong. <laughs>
Tapos yun lang po kanan po.
Saan ba tayo?
Dito po kanan.
Kanan o kaliwa?
Ay kanan, sorry.
Ah, babalik ako dito.
Pwede po doon din kayo sa ano, sa kabilang daan kung gusto niyo sa bayan.
Saan ba na?
Dito po sa kabilang daan.
Di, dito ba? Ah, babalik uli ako dito.
Oo, babalik wala pong daan.
May matrasan kaya ako dyan, te, parang masikip na.
Meron po doon.
Saan ba muski dito?
Paano po mosque?
Yung,
Yung sa Muslim po?
ah, ah, wala.
Wala po ditong gano'n, mosque.
Saan ka dito?
Kahit dito na lang po.
Wala akong matrasan natin sa saglit ah.
Kahit diyan na lang po kayo matapos.
Papasok ko na para makaatras na rin tayo. Papasok po tayo. Pabalik. Looban, mga kababayan. Okay, te. Di din pala to, no?
Opo. Ito po. Barrio sixty-three. Ah,
Ubusan akong barya. Oh, may barya ka, te.
wala po. Sakto lang kasi di nga po sixty-three.
Kasi wala akong barya. thirty. Okay na?
Akin na po.
Ay, hindi. twenty lang pala. Ay, fifteen lang pala to.
Ito po.
Okay mga kababayan, ito. Napalayo tayo. Nakakahiya sabihin, nandito tayo sa Pateros, Looban. Di tayo makapag-discuss kanina mga kababayan kasi nakakahiya naman nun. May pasahero po tayo, yan. Pahatid tayo dito sa didi na lugar. Ganito pala looban ng ano ng Pateros. Ayan. Pero dito tayo liliko sa kabila. Tagos daw nito ano mga kababayan, papuntang Vistamall. Ay, maulan na araw. Ayan, kung titingnan nyo, napakaaliwala sa loob, no? Pero ito yung pinakamaliit na bayan sa Mayni, Kamaynilaan, Pateros, dahil maliit na barangay, maliit na bayan lang po ito rito. Walang humpay ang ulan. Kaya walang tigil ang ulan dito mga kababayan. Kaya yan, dadaanan natin yung ano. Yan, ito yung, ito raw yung papunta ng ano, papunta ng Taguig. Bagong daan, papuntang Taguig mga kababayan, ito yun. O, di ba malaking kalsada to? O, di ba mabilis lang. Nasa Taguig na tayo, may magandang lusutan pala dito.
Oh, bilis. Nasa may sikretong daanan pala. Ayan, ito yung nalusutan natin. Pero makikihi tayo dahil ihing-ihi na si Taxi Vlog mga kababayan. Ayan, ito yung sekreto mga kababayan ng daan pala dito. Pateros to Taguig. Mabilis lang makabalik mga kababayan, pero yun nga lang paggabi, delikado dito. Ayan o. Oh. Ayan na, hataw na tayo. Parang masarap dito duman mga kababayan kasi ayan o. Delikado yung ginawa ng tricycle. Takaw disgrasya yun.
Hindi natin alam kung ano ang dulo nito. Ngayon lang natin nadaanan to kasi tagusan daw to ng Taguig. Ah, alam ko na, ito na yung ano, All Homes. Taguig na nga ito, Taguig. Lugar na to ni ano, ni Cayetano. Ito na yung Bika Homes. Oh, di ba? Vista Mall. Ayan, nandito na tayo sa lugar ni Cayetano. Ito yung tagos ng ano mga kababayan, C five. C five Taguig.